Ano talaga ang nangyayari sa Vatican bago nahalal ang Papa, at walang magsasabi sa iyo? Bago pa man ipahayag ang pangalan ng bagong Santo Papa, napagdesisyonan na ang lahat. Mga lihim na hapunan. Shadow Pacts. Mga pabor na tumatagal ng ilang dekada. Sa loob ng pader ng Vatican, isang tahimik na labanan ang ginaganap sa pagitan ng dalawang magkasalungat na grupo. Saang grupo kabilang si Antonio Tagle? Manatili ka rito at malalaman mo. Handa ka na ba? Magsimula na tayo. Ilang lugar sa mundo ang pinagsasama-sama ang sagrado at pampulitika na may kasakdalan gaya ng Vatican. Mula sa labas, ang ibinunyag sa mundo ay isang solemn na koreograpiya, ang mga kardinal na nagdarasal, tahimik na nagtitipon, at na may seryosong mga kilos. Inilalagay ang kanilang boto sa isang sagradong urn habang ang mga fresko ng Sistine Chapel ay minamalas sila. Ito ay isang palabas ng espiritualidad, ng pagpapatuloy ng kasaysayan, ng pananampalataya. Ngunit ang imaheng iyon ay nasa ibabaw lamang, isang kalkuladong pagtatanghal ng dula. Ang mahalaga, ang tunay na mapagpasyahan, ay nangyayari bago, mas bago. Nagsisimula ito kapag wala pang nababanggit na pangalan sa publiko. Kapag ang mga salita ay hindi sinabi, ngunit ang mga kilos ay sinisigaw ang lahat. Kapag pinalitan ng diplomasya ang panalangin, at ang isang pribadong hapunan ay mas mahalaga kaysa sa isang pampublikong talumpati. Sa tahimik na mga pasilyo ng Vatican, kung saan ang mga pader ay nakarinig ng maraming siglo ng mga pagsasabwatan at pag-amin, ang tunay na pagpili ng susunod na Papa ay nahuhubog. Ito ay nilalaro sa mga anino, kung saan ang mga gawi ng klerikal ay sumasaklaw sa mga lumang alyansa, kung saan ang isang pabor na ipinagkaloob 20 taon na ang nakalilipas ay naging susi sa isang apostolikong upuan. Kung saan ang isang nakabahaging baso ng alak ay makakapagbuklod ng isang mas malakas na alyansa kaysa sa anumang pagpapala ng Papa. Ngayon, tulad ng mga nakaraang panahon, ang cónclave ay ang kasukdulan lamang ng isang kwento sa ilalim ng lupa. Ang tunay na pakikibaka sa kapangyarihan ay ipinaglalaban sa mga anino. At sa sukat ng impluwensyang ito, dalawang malalaking bloke ang tahimik na naghahanda para sakupin ang kaluluwa ng simbahan. Isa, ang bilog ng Reformist Franciscans ay. Sila ang tagapagmana ng espiritu na itinatak ni Pope Francis sa simbahan. Ang mga ito ay hindi kinakailangang progresibo mula sa isang sekular na pananaw, ngunit sila ay nagtataguyod ng isang mas bukas, pastoral, at mas malapit na pananaw patungo sa mga nakalimutan. Sa halip na pangalagaan ang kapangyarihan mula sa mga palasyo ng Renaissance, ang mga kardinal na ito ay naniniwala sa isang simbahan na dumidumi sa mga paa nito, na naninirahan sa paligid ng mundo at ng pag-iral.
Ang kanilang kapangyarihan ay hindi nakabatay sa matibay na istruktura, ngunit sa isang network ng pagmamahal, karisma, at pakikiramay na kanilang pinagtagpi sa paglipas ng mga taon. Kabilang dito ang mga pangunahing tauhan tulad ni Cardinal Matteo Zuppi, na kilala sa kanyang pagiging bukas sa dialogo at sa kanyang koneksyon sa kilusang Sant'Egidio, at pagkatapos ay ang paborito ni Francis, si Cardinal Luis Antonio Tagle, na minamahal ng maraming tao sa Asya at nakikita bilang simbolo ng kababaang loob at pagmamahal. Naiintindihan ng grupong ito na nagbago ang mundo. Na ang kinabukasan ng simbahan ay wala sa mga lumang katedral ng Europa, kundi sa maalikabok na mga lansangan ng Maynila, sa mga nayon ng Afrika, sa mga kapitbahayan ng Latin America. Sa makatuwid, nagsimula silang magtayo ng mga tulay kasama ang mga kardinal na Aprikano, Latin America, at Asyano. Ang kanilang hamon ay matapang, upang bumuo ng isang hindi European mayorya na hamon sa siglo ng tradisyon at reorients ang simbahan sentro ng grabidad patungo sa pandaigdigang timog. Gayunpaman, hindi lahat ay kanais-nais para sa kanila. Wala silang mahusay na bureaucratic na makinarya. Ang kanilang mga pagpupulong ay mas impormal, ang kanilang mga channel ng impluensya ay mas kusang loob. Ang kanya ay higit na pananampalataya kaysa pagkalkula, higit na ebanghelyo kaysa diskarte. Ngunit sa isang mundo kung saan ang politika ay naninirahan din sa mga templo, ang kakulangan ng istruktura ay maaaring maging isang kahinaan. Gayunpaman, may isang bagay na hindi maaaring balewalain: ang malaking bahagi ng tapat sa mundo ay nakikita sa kanila ang pagpapatuloy ng pag-asa. Ang pag-asa ng isang mas makatao, mas malapit, at mas matapang na simbahan. At sa Vatican, kahit ang mga bulong ng milyon-milyon ay maaaring lumampas sa 1,000 taong gulang na tradisyon. Dalawa, ang Vatican Geopolitical Group, ang diplomasya ng katahimikan. Kung ang unang grupo ay naghahangad ng isang simbahan na humahantong sa mga lansangan, ang pangalawang ito ay nagnanais ng isang simbahan na nananatiling matatag sa trono ng pandaigdigang impluensya. Sila ay maingat, pino, eksperto sa paglipat ng hindi nakikita. Kinakatawan nila ang luma at makapangyarihang makinarya ng Vatican, mga diplomat sa karera, mga burukrata na sinanay sa Secretariat of State, mga negosyador na may karanasan sa pinakamaigting na negosasyon sa planeta. Hindi nila gusto ang isang charismatic pope o isang matapang na reformer. Ang hinahanap nila ay isang mapagkakatiwalaang administrador, isang pontiff na marunong magpanatili ng balanse ng walang mga atraso. Isang taong hindi pumupukaw ng mga hilig, ngunit ginagarantiyahan ang katatagan.
Sa hindi tiyak na mga oras, mas gusto nila ang pagpapatuloy kaysa sa pag-renew. Sa silent board na ito, ang lahat ng kalsada ay tila patungo sa isang pangalan, Pietro Parolin. Kilala bilang diplomatic cardinal, si Parolin ay nilinang ang isang mababang profile, ngunit isang malalim na impluensya. Nakipag-usap siya sa China nang walang nasusunog na mga tulay, hinarap niya ang Russia nang walang iskandalo, at pinamahalaan niya ang relasyon sa Estados Unidos sa kagandahan ng isang tightrope walker. Hindi siya mahal ng masa, ngunit iginagalang siya sa mga bulwagan ng kapangyarihan. At iyon, sa Vatican, ay maaaring sapat na. Para sa grupong ito, ang simbahan ay dapat manatiling tahimik ngunit maimpluwensyang manlalaro sa internasyonal na politika. Isang estado sa isang kasop, na namamagitan sa mga salungatan, na nagpapanatili ng network ng mga embahada nito, at nagpapanatili ng mga pribilehiyo nito bilang isang moral na kapangyarihan. Hindi sila naghahanap ng rebolusyon. Mas gusto nila ang isang papa na hindi nagpapahirap sa mga gobyerno o mga elite sa ekonomiya. Isang papa na ginagarantiyahan ang pagpapatuloy ng walang pagkabalisa. Hayaan siyang, sa puso, ay isang global manager na nakasuot ng puti. At kaya, habang ang mundo ay naghahanda upang makita ang puting usok at marinig ang pangalan ng bagong pontiff, sa loob ng Vatican ang mga piraso ay nailipat na. Nagsimula ang laro bago nagsara ang mga pinto ng Sistine Chapel. Ito ay sa mga maingat na hapunan, sa mga pasilyo na walang mga saksi, sa mga pabor na hindi nakalimutan. Sapagkat, bagamat ang lahat ay tila gawain ng banal na espiritu, ang di nakikitang mga hibla ng kapangyarihan ay patuloy na nagpapakilos sa tadhana ng pinakamatandang simbahan sa mundo. Ano sa tingin mo, alam mo ba na ang dalawang grupong ito ay umiral sa Vatican? Sa tingin mo ba si Luis Antonio Tagle ang magiging bagong Papa? Mag-iwan sa amin ng iyong mga komento, binabasa ko ang lahat ng mga komento. Mag-subscribe kung gusto mong ipagpatuloy ang pagtuklas ng mga misteryo na kakaunti lang ang nangangahas na sabihin. At kung naisip mo ang video na ito, huwag palampasin ang susunod.